Dito ipinanganak ang isa sa pinakanotoryos na serial killer na pumatay ng higit 70 katao na kalaunan ay naging YouTuber pa. Alamin natin ngayon ang buhay, mga krimen at kamatayan ni Pedro Rodrigues Filho. Una niyang nasilayan ang liwanag ng mundo noong June 17, 1954. Ngunit nasa sinapupunan pa lang siya ng kanyang ina ay nakaranas na siya ng kalupitan. Nung minsang mag-away ang kanyang mga magulang ay sinipa ng kanyang ama ang tiyan ng kanyang ina at tinamaan ang ulo ni Pedro. Kaya nung isinilang siya ay may damaged ang kanyang bungo. Ang karahasan na kanyang kinamulatan dahil sa pagmamaltrato ng kanyang ama at ang impluwensya ng kanyang kapaligiran ang ilan marahil sa naging mga dahilan kaya lumaking marahas si Pedro. Nung 13 years old siya ay nagtrabaho siya sa farm ng kanyang lolo, kasama ang kanyang nakakatandang pinsan. Minsan ay inakusahan si Pedro ng kanyang pinsan na sumakay sa kanyang kabayo ng walang paalam, kaya't sinuntok nito si Pedro. Imbes na suntok din ang ganti niya, ay itinulak ni Pedro ang pinsan niya sa sugarcane crusher. Halos madurog ang braso ng kanyang pinsan, buti na lang ay dumating ang kanyang lolo at inoff ang machine kaya't hindi tuluyang nagiling ang buo nitong katawan. Tinanong siya ng kanyang lolo, bakit niya ginawa yon? Sinagot lang siya ni Pedro na dapat lang yan sa kanya. Dumating ang mga pulis ngunit hindi naaresto si Pedro dahil nakiusap ang kanyang lolo na siya na ang bahala. Sa pangyayaring yun, di umano ay unang naramdaman ni Pedro ang bugso ng kanyang dugo na pumatay ng tao. At pagsapit niya ng edad na 14 ay dumating ang pagkakataong yun, ang unang pagkakataong may tinapos siyang buhay dito sa mundo. Ang kanyang unang naging biktima ay isang vice mayor lang naman sa kanilang lugar. Ang tatay niya noon ay nagtatrabaho bilang security guard sa isang paaralan di kalayuan sa kanilang bahay. Isang araw ay inakusahan ng ama niya na nagnanakaw ng mga pagkain sa school. Tinanggal ito sa kanyang trabaho na nagkataon naman na ang boss na nagtanggal sa kanyang ama ay ang vice mayor nila. Dinamdam ng kanyang ama ang pagkawala nito ng trabaho dahil alam niyang wala siyang kasalanan, bukod sa ito din ang pinagkukunan niya ng ikinabubuhay nila. Palagi na lang itong umiinom at kapag nalalasing ay si Pedro ang madalas mapagbuhatan ng kamay. Pero hindi gumaganti si Pedro sa kanyang ama.
Dahil sa pangyayaring yon ay nag-isip siya ng paraan para makaganti at para ilabas din ang kinikimkim na galit. Kinuha niya ang shotgun ng kanyang lolo na nakatago sa aparador at sumugod siya sa City Hall. Habang naglalakad siya ay panay ang tingin ng mga tao, ngunit walang pakialam si Pedro. Dahil nung mga oras na yon ay galit ang nangingibabaw sa kanya. Pagdating niya sa harap ng City Hall ay talagang ikinagulat ng Vice Mayor, ngunit huli na ang lahat para umiwas dahil nakatutok na sa kanya ang dulo ng shotgun. Kinalabit ni Pedro ang gatilyo at halos mawasak ang ulo ng Vice Mayor. Pagkatapos ay dali-dali siyang umalis sa lugar. Nagtago siya at palipat-lipat ng lugar para hindi siya mahuli ng mga pulis. Nagkaroon ng investigasyon at kalaunan ay nalaman na ang totoong nagnanakaw pala sa school ay ang kasamang gwardya ng kanyang ama, na siya rin marahil ang nagturo sa tatay nito para maalis sa trabaho. Muli na namang ikinagalit ni Pedro ang balitang ito at hinanap ang security guard na yon. Natunton niya ito sa school at dito ay hindi niya na pinalampas ang pagkakataon para iganti ang kanyang ama. Sa pangalawang beses ay muli na naman siyang bumawi ng buhay dito sa mundo sa pamamagitan uli ng parehong shotgun. Pagkatapos ay muli na naman siyang nagtago at pumunta sa Mogi das Cruzes, Sao Paulo, isang state din sa Brazil. Dito ay natuto na siyang magnakaw sa mga drug dens para mabuhay. Hanggang kalaunan ay nakabuo ng grupo si Pedro at pinasok na rin ang pagbebenta ng droga. Sa kanyang career bilang drug dealer, ay marami rin siyang mga tinapos na buhay, lalong-lalo na ang kanyang mga kalaban sa negosyo. Mga drug lord, drug dealer at iba't ibang klase ng kriminal na nagpatanyag sa kanya bilang isang vigilante na tinawag nilang Pedrinho Matador at Killer Petey. Sa pagbebenta niya ng droga ay nakilala niya ang babaeng nagpatibok sa kanyang puso, si Maria Aparecida Olimpia o may palayaw na Botinha. Byuda siya ng napatay ni Pedro na drug lord. Naging magkasintahan silang dalawa at nagsama hanggang sa nabuntis niya ito. Tuwang-tuwa noon si Pedro nung malaman niya na magiging tatay na siya. Ngunit ang kasiyahang yun ay panandalian lamang dahil pinatay ng kalaban nilang gang ang kanyang kasintahan habang nasa tiyan nito ang kanilang munting anghel. Muli na namang nagising ang pagkahalimaw ni Pedro, apaw sa galit ang kanyang puso at uhaw sa paghihiganti. Hinanap niya ang mga taong responsable sa pagpatay sa kanyang anak at kasintahan. Inisa-isa niyang hinanap at pinahirapan ang bawat miyembro ng kalaban nilang grupo para kuhaan ng impormasyon sa kanya ito pinapatay. Kalaunan ay natukoy niya ang salarin sa pagpaslang sa kanyang mag-ina. Nalaman niya na magpapakasal ang leader ng kanyang kalabang grupo at magkakaroon ng party.
Hindi sinayang ni Pedro ang pagkakataon. Habang nagkakasiyahan sa kasal, ay pinaulanan ng bala ni Pedro kasama ng kanyang grupo ang mga taong umattend ng kasal. May mga nagtatakbuhan, may nag-iiyakan at may mga nagtatago. Isang massacre ang nangyari na nag-iwan ng 7 patay, kasama na ang kalabang leader at 16 na sugatan. Pagkalipas ng ilang buwan ay nalaman naman ni Pedro na binuntis ang kanyang paboritong pinsan ngunit ayaw pakasalan. Bilang paghihiganti ay pinatay din niya ang kasintahan ng kanyang pinsan. Nangyari ang mga pagpatay niyang ito sa pagitan ng taong 1968 hanggang 1973. Sa makatuwid ay teenager pa lang siya noon. Noong March 24, 1973, sa edad niya na 19 ay nahuli si Pedro ng mga pulis sa unang pagkakataon. Habang ibinibiyahe siya ng nakaposas papunta sa kulungan, ay nakasama niya sa likod ng sasakyan ang dalawang kriminal na isa doon ay isang rapist. Pagdating nila ay binuksan ng pulis ang pintuan para pababain sila, ngunit laking gulat ng pulis na patay na ang rapist. Pinatay ito ni Pedro sa sakal habang nasa biyahe nang hindi namalayan ng mga pulis. Nung tinanong siya bakit niya ginawa, ay sumagot lang siya na dahil rapist ang taong yan. Habang nakakulong siya, ay nagpatuloy ang kanyang pagpatay, iba't ibang klase ng kriminal, dahilan at paraan. Sa naitalang record ay may isang araw lang na nakapatay siya ng 7 tao. May pagkakataon pa na may cellmate siya na tinakpan niya ng unan hanggang malagutan ng hininga dahil malakas humilik. Naging matunog ang pangalan ni Pedro sa loob ng kulungan, kinatakutan siya pero marami din ang nagalit sa kanya at nagtangkang patayin siya. Minsan pa nga ay kinuyog siya ng 5 mga kapwa niya bilanggo, kung saan 3 rito ay napatay niya at ang 2 ay sugatan. Noong nasa kulungan siya ay umabot sa kanya ang masamang nangyari sa kanyang ina. Pinatay ito ng kanyang ama gamit ang machete at nagtamo ito ng 21 sugat. Humiling siya na kung maari ay bisitahin ang labi ng kanyang ina. Pinayagan naman siya. Pagdating niya sa harap ng nakahimlay niyang ina, ay pigil ang naging emotion nito, ngunit kumukulo sa galit. Ipinangako niyang igaganti niya ang masaklap na sinapit ng kanyang ina hanggang sa dumating ang punto na naaresto ang kanyang ama. Sa parehong bilangguan kung saan siya nakakulong ay dun din ikukulong ang kanyang ama. Pinaghandaan niyang maayos ang lahat at inalam kung saang selda ito ipapasok.
Pagpasok sa kulungan ng kanyang ama ay inabangan niya ito sa loob. Inantay niyang makaalis ang mga gwardya at nangyari ang inaantay niyang pagkakataon. Ngunit ang eksena ng pagkikitang yon ay hindi para yakapin ng anak ang namiss niyang ama. Dito ay isinakatuparan ni Pedro ang pangako niya sa kanyang ina. Pinatay niya ang kanyang ama. Ang taong naging dahilan din kung bakit siya unang pumatay, tinadtad niya ito na umabot sa 21 saksak katumbas ng ginawa nito sa kanyang ina. Hiniwa niya ang dibdib ng kanyang ama at inilabas ang puso. Sa kanya ito bahagyang kinagatan, ngunit hindi niya naman nilunok, kundi idinura pabalik sa katawan ng kanyang ama.
No caixão da minha mãe, que eu fui no Nicotera ver minha mãe. O juiz autorizou. E o Nicotera ficava da frente da cadeia de Mogi. Aí eu fui, entendeu? Com o gemado, aí eu jurei. Vingança no caixão da minha mãe.
Que é aquela história do coração, né? Que é essa.
Mas eu não, eu só masquei. Que eu cortei o bico do coração, masquei porque eu falei no caixão, vou comer o coração dele. Foi o que eu fiz, foi vingança, mas não que eu engoli. Eu masquei e joguei em cima do corpo do meu pai dentro da cela.
Base sa record, ay umabot sa 47 katao ang kanyang napatay sa loob ng bilangguan. Dagdag pa rito ang kumpirmadong 24 katao na kanya namang napatay sa labas na may kabuuang 71. Pero ayon kay Pedro, ay hihigit sa 100 ang lahat ng kanyang mga napatay. Ngunit, hindi na ito kinumpirma ng mga pulis dahil walang mga katawan o pruweba na nakita. Aniya ay wala siyang pinatay na inosenteng tao, lahat di umano ay masasama at may mga criminal record. Nagpalagay siya ng tattoo sa kanyang katawan na kung babasahin ay Mato por Prazer. Ang ibig sabihin sa English ay I kill for pleasure o Tagalog ay pumapatay ako para sa kaligayahan. Ngunit, hindi raw umano ibig sabihin nito na basta-basta lang siya pumapatay para sumaya o walang dahilan. Ginawa niya raw ang lahat dahil sa galit at kagustuhan na maghiganti. Si Pedro o Pedrinho Matador ay hinatulang mabilanggo ng 128 years para sa 24 katao niyang napatay sa labas. Ngunit dahil sa 47 pa na napatay niya sa loob ng kulungan, ay dinagdagan pa ito hanggang sa umabot ng 400 years. Kung bibilangin naman ang 400 years para sa 71 katao, ay lumalabas na nahatulan lamang siya ng halos 5.5 years sa bawat isa. Pero hindi siya umabot ng ganun katagal sa loob dahil noong panahon na yon ay may batas sa Brazil na hindi pwedeng makulong ang isang tao ng higit pa sa 30 years. Kaya noong 2007 ay nakalaya na si Pedro. Sa makatuwid ay dinagdagan lamang ng 4 na taon ang una niyang sentensya para sa 47 katao na napatay niya sa loob. Pagkalaya ni Pedro ay nagbagong buhay ito. Nagtrabaho siya ng marangal bilang security guard.
Wala nang mga naiulat na pangyayari ng kanyang pagpatay. Pero noong September 15, 2011, ay tila na-miss ni Pedro ang kulungan. Muli na naman siyang nakulong pero hindi sa pagpatay kundi dahil sa pananakot, pagsali sa mga illegal riots at illegal possession of firearms. Noong nasa loob siya uli ng bilangguan, ay hindi na siya ang dating Pedro. Nagpakabait siya, ayon sa kanya ay naging inspirasyon niya ang kasintahan sa labas. Kaya't umabot lamang siya ng 8 taon sa loob at muling nakalaya noong December 10, 2018. Sa kanyang muling paglaya ay naging advocate siya at inspirasyon ng mga tao sa Brazil. Ipinangako niya sa kanyang sarili na retired na siya sa pagiging self-proclaimed vigilante at hindi na muling gagawa ng anumang krimen. Sumikat si Pedro sa Brazil dahil sa kanyang mga kwento at patuloy na humihikayat na huwag sundan ang kanyang mga yapak at huwag papatay. Maraming media at mga YouTube personalities ang nag-interview sa kanya. Dahil sa nakilala siya sa kanilang lugar, ay gumawa siya ng sariling YouTube channel noong taong 2018. Ang pangalan ng kanyang channel ay Pedrinho X Matador na ang ibig sabihin ay Pedro X Killer. Kung saan dito ay nagko-comment siya sa mga modern crimes, patuloy na tinututulan ang mga karahasan sa gangs at palagi niyang sinasabi na hindi dapat ipagmalaki ang paggawa ng krimen lalo ang pagpatay. Naging matagumpay ang kanyang YouTube channel kung saan umabot sa higit 200,000 subscribers at may milyong views. Ang kwentong ito ng buhay ni Pedro ay naging inspirasyon din ng sikat at matagumpay na TV series sa Amerika na pinamagatang Dexter. Dahil din sa palabas na to ay mas lalo siyang nakilala internationally sa tawag na The Brazilian Dexter. Ngunit ang kasikatang ito ay tumagal lamang ng ilang taon. Ika-10 ng umaga ng March 5, 2023, habang si Pedro ay nakaupo sa labas ng bahay ng kanyang kaanak sa Mogi das Cruzes, ay pinagbabaril siya ng dalawang kalalakihan sakay ng isang kotse. Agad niyang ikinamatay ang mga tinamo niyang tama ng bala, saka mabilis na tumakas papalayo ang mga salarin. Hindi nakilala o nahuli ang pumatay kay Pedro hanggang sa ngayon. Namatay siya sa edad na 68. Maaring ang mga salarin ay ilan sa mga naging biktima ni Pedro noon o kaanak ng kanyang mga napaslang. Muli na namang napatunayan ang kasabihan na ang nabuhay sa karahasan ay sa karahasan din mamamatay. Dito nagtatapos ang ating kwento sa likod ng mga krimeng ginawa ni Pedro Rodrigues Filho alias Pedrinho Matador.